Sa malawak na dagat ng Pasipiko, kung saan ang tubig ay tila walang hanggan at ang kalangitan ay laging may lihim na binubulong, nananahan si Lakanilad, ang makisig na Diyos ng karagatan. Siya ang tagapangalaga ng mga alon, ang gumigising sa daluyong, at ang nagbibigay buhay sa bawat patak ng ulan na nagmumula sa dagat. Sa kanyang titig ay makikita ang lalim ng tubig, at sa bawat galaw ng kanyang kamay ay sumusunod ang mga alon. Ngunit sa kabila ng kapangyarihan, mayroong isang bagay na hindi niya kayang kontrolin: ang tibok ng puso na unang umalab nang makita niya si Sierra, ang diwata ng lupa. Araw-araw, pinagmamasdan ni Lakanilad si Sierra mula sa kanyang kaharian sa ilalim ng dagat. Nakikita niya itong naglalakad sa pampang, nakikipag-usap sa mga ibon at punong kahoy. Ang kanyang tinig ay parang musika ng mga alon na tumatama sa dalampasigan, banayad, payapa at puno ng hiwaga. Hindi nagtagal, bumuo si Lakanilad ng paraan upang makausap siya. Isang gabi, ipinaakyat niya ang mga perlas ng dagat upang bumuo ng tulay ng liwanag patungong lupa, at doon sila unang nagtagpo, ang Diyos ng dagat at ang diwata ng lupa, pinagtagpo ng pag-ibig at panganib. Ngunit, ang kanilang pagmamahalan ay hindi nagtagal nang di mapansin ng Diyos ng mga bagyo, ang marahas na Diyos ng hangin at kulog na matagal nang may pagnanasa kay Sierra. Siya ang gumigising sa unos, ang nagpapasayaw sa mga ulap, at ang nagdadala ng ulan sa buong mundo. Ngunit sa kanyang puso, may apoy ng panibugho na matagal nang nakatago. Nang makita niyang ang Diyos ng dagat ay humahalik sa kamay ni Sierra, nagdilim ang kanyang mga mata at ang kalangitan ay biglang nagbanta ng unos. Mula sa mga ulap, bumagsak ang unang kulog. Niyanig ng hangin ang mga bundok, at ang mga alon ay biglang umalpas sa kanilang hangganan. Ramdam ni Lakanilad ang galit ng langit, at alam niyang darating ang labanan na hindi niya maiiwasan. Sa ilalim ng buwan, hinarap niya ang dagat, hinaplos ito ng kanyang mga kamay at bumulong, "Kung ito ang kabayaran ng aking pag-ibig, handa akong ipaglaban si Sierra kahit laban sa mga Diyos." Sa sandaling iyon, nagsimulang maghanda ang dagat. Ang bawat patak ng tubig ay naging sundalo, at ang bawat alon ay naging sandata ng isang pusong nagmamahal. Bumigat ang hangin at nagdilim ang kalangitan, tila nagbabadya ng isang digmaang hindi pangkaraniwan. Mula sa pinakatuktok ng ulap ay bumaba ang Diyos ng mga bagyo, taglay ang mga pakpak na gawa sa kulog at mata na naglalagablab ng galit. Sa kanyang pagdating, yumanig ang dagat at umatungal ang hangin na parang hayop na walang gapos. "Lakanilad!"
Sigaw niya, "Ang diwata ng lupa ay hindi para sa iyo. Ibabalik mo siya sa kanyang sinapupunan o lulunurin kita sa sarili mong karagatan." Ngunit sa halip na matakot, ngumiti si Lakanilad. Ang kanyang tinig ay kalmado ngunit malalim, gaya ng dagat bago ang unos. "Hindi mo kayang lunurin ang dagat at hindi mo rin kayang patahimikin ang puso ng umiibig." Sa isang kisap mata, nagbanggaan ang dalawang puwersa ng kalikasan. Ang kulog ay bumaba mula sa kalangitan, ngunit sinalubong ito ng dambuhalang alon na sinanay ni Lakanilad. Ang dagat ay umakyat at ang ulap ay bumaba, nagtagpo sila sa gitna, at doon sumiklab ang apoy ng digmaan. Ang bawat hampas ng hangin ay sinasagot ng dagat ng rumaragasang alon. Ang mga kidlat ay bumaba na parang mga sibat, ngunit natutunaw sa mga agos ng tubig. Ang mundo ay naging tila walang liwanag, isang sagupaan ng pag-ibig at panibugho, ng dagat at ulap, ng puso at galit. Mula sa pampang, pinagmamasdan ni Sierra ang digmaan na siya ang naging sanhi. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang kanyang mga mata ay puno ng luha. "Itigil ninyo ito!" Sigaw niya, ngunit nilamon ng kulog ang kanyang tinig. Bawat sandaling lumilipas, mas lumalakas ang labanan. Bawat hampas ng alon ay nagiging mas mabangis, at ang hangin ay humihiwa sa mga punong kahoy. Alam ni Sierra na kung magpapatuloy ito, mawawasak hindi lamang ang dagat kundi pati ang lupa. Kaya't nagdasal siya sa mga diwata ng kalikasan, humihiling ng tulong upang wakasan ang giyerang sinimulan ng kanyang puso. Ngunit bago pa siya marinig ng langit, tumama sa lupa ang isang kidlat na ubod ng lakas. Nayanig ang buong baybayin at ang mga alon ay umangat na parang pader ng tubig. Sa gitna ng liwanag ng kulog, nakita ni Sierra sina Lakanilad at ang Diyos ng mga bagyo na nagtagpo ang mga tingin, mga matang puno ng apoy, galit at paninindigan. Alam nilang walang aatras, sapagkat ang digmaang ito ay hindi lamang laban para sa pag-ibig, kundi laban para sa dangal.